Good morning! Hello po sa inyong lahat. Papasyal ko kayo dito sa aming walk-in storage, our closet, pero this is not our main closet. Mostly dito namin nilalagay yung mga extra-extra, parang walk-in storage, closet, at iba pa. Yung mga hindi na masyado sinusuot. So, ito na yun guys. Ang dito na nakalagay yung mga Christmas stuff namin. Pero ano lang to, yung mga maliliit na Christmas stuff. Pero yung mostly nasa garahe, nasa garage. So, ito nga yun guys. Yan yung mga abubot ko, mga diary. Yan yung diary. Ano yan? Tatlo o apat na diary. Tapos yan. Isa sa mga baby albums ng anak ko. Tsaka graduation certificate nila. Tsaka anong magazines. Yan, album ulit. Pero mostly itong mga albums na to sa ano pa yan, sa dati pa yan with my ex-husband. Picture ng family. Hindi ko kasi alam sa ano, paano ko itatago, kasi nandiyan pa yung mga baby kabataan na pictures ng mga bata eh. Hindi ko alam kung paano ko hiwalay yung mga pictures ng ex. Tapos yan kung mga ano-ano. Tapos may mga sapatos na luma, luma na matagal na. Tagal na hindi nasuot. Ito naman, mga blazers at jacket ko na bihira ko lang masuot. Pero yung iba medyo maliit na ng konti, pero sinisave ko pa rin in case pumayat ulit.
Tapos yan, mga albums ulit. Ang dami, dami pa yan. May box-box pa doon sa garahe pa. Daming albums noong unang panahon, wala pang cellphone pictures. Yan, mga ano din yan, yung nasa blue box na yan. Mga videotapes, mga Disney videos. Natago pa din. There's more albums. Tapos yung mga bag-bag na yan, galing yan kay Kent Garcia. Binili ko sa kanya. Yan, itong blue sweatshirt at red, galing kay AC yan. Binili ko kay AC noon. Tapos, yun yung military jacket ng asawa ko. Tapos yung mga Easter decorations na ilalabas din namin soon. Tapos, yan, mga Christmas decoration. Yung iba dito namin tinatago yung mga ornaments. Pero yung iba nasa garahe. So, yun. Ito yung aming, ano, itong closet na to nasa music room namin. At, yun. Thank you guys for watching. Have a good day. Happy Easter.